See you tomorrow.
Erning, alam mo naman yung sitwasyon ko rito.
Pasensya na, kuya. Alam mo naman, hindi ka namin guguluhin kung kaya namin.
Kuya, ikaw lang. Kuya, ikaw lang ang alam namin pwedeng lapitan. Sa'yo lang susunod ang mga taga ron.
Si Mayor. <laughs> Anong silbi ni Mayor?
Eh, kuya, nakahibalo man ta nga ang mayor, mahadlok og rebelde. Siya mismo ang nagbibigay para hindi siya guluhin.
At habang nagbibigay siya sa kanila, lalo lang lumalakas ang loob nila para mangikil.
Ang mga sundalo. Bakit hindi niyo lagyan ng tropa ng sundalo? Bugawin niyo.
Kuya, nirerespeto ka ng lahat, kahit ng mga rebelde.
Matagal na akong wala doon.
Mga matay ta karon, Unggoy.
Ha? Wala akong planong mamatay. Pumatay meron.
Sobra ka kaisog, Unggoy. Kinsa ang imong isaligan? Kami ang balaod dinhi sa Ozamiz. Kami ang gamhanan sa tibuok Misamis.
Bigat ah.
Kami ang may katungod sa proteksyon sa kalihukan.
Ayun. Kung kayo nagpapakamatay dahil sa pera sa koleksyon sa proteksyon, ako hindi. Kung gusto ninyo, inyo na. Pati yung pera sa sugalan, inyo na rin. Pati sa mga kasa, inyong inyo na.
Tinuod ba ang isulti mo, Unggoy?
Oo. Sabihin mo sa kambal.
Kinsay kaluha?
Si Mayor, saka si Chief of Police.
Papayagan ko kayong abusuhin ng mga taipan. Pero wag na wag ninyong aagawan ng lupa, mga katutubo. At pag pinahirapan niyo ang mga masa, babalik ako.
Aalis ka ng lawis?
Oo, Dato. Lalagay sa tahimik. Bubuo ng pamilya.
Ang takot, mabilis mawala. Ang respeto, hindi. Kuya,
Magagabi na. Kailangan na magpahinga ng asawa ko.
Pasensya na, Inda. Wala lang talaga kaming ibang malapitan.
kuya, pag-isipan mo sana. Ang Pangulo ang nakikiusap. Handa siya magbigay lahat ng resources, kahit anong suporta.
Kuya.
Kinsa bisita?
Mukhang may problema yung tatay ah.
Hindi na natin problema yan. Ang problemahin mo, yung sinaing mo. Ala, sige.
Ardot, yung sinaing mo.
Sinaing mo, yung sinaing mo.
Papakaw kita lupa. Lupa, lupa.
Bayot ka, bayot ka, bayot. Ardot.
Ay, naku, naku, magagalit si mama mo. Dito ka na nga. Halika na, halika na. Halika na. Magagalit ni mama. Bilisan niyo.
Dahan, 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 dahan. Ingat, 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 ingat.
Oo. Huwag na mag-aaway, ha? Sa biyahe na lang kayo matulog.
Daghang salamat pag-amping mo sa lakaw.
Pa, pwede po ba sa kabila na lang po? Hindi po komportable dito eh.
Sige. Maraming salamat uli.
Pag-amping niyo, bossing.
Mag-iingat. Sige. Salamat.
Ingat. Walang kalaban!
Mutya ka balele.